Lahat ay may ganda yan mga Paps.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh! Teka lang mga Paps, bago tayo mag-intro, kape muna tayo. Ah, ang sarap! No, ito ay galing sa ating bagong coffee machine mga Paps, no? So, later on, iba-vlog natin yan. Baka magustuhan mo, pwede natin ibenta only for you yan mga Paps, no? Pero bago tayo magsimula, nais ko lang pasalamatan lahat ng subscribers natin, lahat ng bumili, no, sa nakaraan nating vlog mga Paps. At kung bibili ka pa, napakadali lang. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps, or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? No, so welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan mga Paps. No, ngayon ay marami tayong pangmalakasan na ibon na only for you yan. Alright, quality, magaganda yung ibon at magaganda rin of course ang mga bloodline. No, tulad ng lagi ko sinasabi kung nanonood kayo sa past vlogs natin mga Paps, sa sobrang mura na ng ibon, lahat ay nag-aalaga na. Alright? At lahat ay nakakapagbenta na. No? So ngayon, ano yung panglaban natin doon? Of course, pagandahan ng bloodline. At yon ay meron tayo mga Paps. No? Yun ang may pagmamalaki natin dahil ang bloodline na meron tayo ay magaganda at pang long term, hindi nawawala ang value sa masa. No? Alright, no? So ngayon, uh, start na tayo mag-vlog at kung paano mag-avail sa ating uh, YouTube channel mga Paps, kung paano mag-avail sa ibon. Ang ginagawa natin ay tinututukan ko ng camera yung mga ibon, then screenshot nyo lang and send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? At sa mga nagtatanong kung doon saan yung location mo, nakatira po tayo sa Commonwealth Litex, Quezon City. No? Kung pwede Lalamove o pwede kayo mag-visit mga Paps. Kalimutan na mag-like, mag-comment down below kayo. Of course, mag-subscribe kayo, click mo yung notification bell para updated ka sa mga i-upload nating bagong videos. Pag nag-upload ako, automatic yon sa YouTube mo, magpa-pop up. No? Pag kinlik mo yung notification bell. So yala, let's go! Start na tayo.
Mga paps, oh, mga opaline na Project Red Factor to ah. Yan, opaline, Project Red Factor, Lutino pa to. No, split sa Lutino mga paps. Meron tayong green new wing tsaka solid color na green. Alright, no, so ito naman, opaline, par blue, split Lutino, possible red factor. Yan, magaganda yan mga paps. Yan mga paps, oh. O, kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ito mottled pa to, oh. Mottled. Or yung iba tinatawag na half-sider. Ito mottled kasi nga, ano to, spot-spot. Yan, green new wing, par blue, solid color na green. Mga opaline lahat to na may dugong Lutino, tsaka red factor. Ayun, kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Magaganda lahat yan, oh. Oh, matitingkad, madidiin yung kulay. Sobrang ganda niyan mga paps. Ang apat na aswang, ibig sabihin pula mata niyan. Mga pale fallow na may dugong red factor pa mga paps. Ibig sabihin, aswang visual na yan ha. Pula na mata, ang papalabasin nyo na lang red factor or red factor na pula pa yung mata. Lupit nun mga paps. No, so yan oh. May green at uh, vio. Yan. Ulitin ko, ang I D nito ay visual pale fallow, possible red factor pa. May kapatid to na visual red factor pale fallow and visual red factor. Alright? Ito naman, ayan, pulang-pula yan, oh. Visual opaline dilute, possible red factor, and possible half-sider pa. Ayan, pulang-pula na yung ulo niya, no? Mm. Sobrang ganda niyan mga paps. As in. Panalo. Yan, oh. Pulang-pula, oh. Tapos ito, green.
Possible red factor, possible pale fallow, pati yung isang green tsaka yung isang par blue. Yan, yan, par blue to. Ang I D niyan, possible red factor, possible pale fallow din. Ito lahat may kapatid na visual red factor din. Especially ito. Ito. Yung sinasabi ko na Phoenix, no? May kapatid yan na visual red factor, tsaka visual red factor na half-sider, Opa. Opa pa yan mga paps. No, so yan, oh. Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two, mga paps. Ito naman, Albino Opa, Par Blue, Opa P F, tsaka possible red factor pale fallow pa. Ayan, magaganda to mga paps, no? Alright, kung nagugustuhan nyo, screenshot yung send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan. Ito naman, Project Crimino Opa. Par Blue tsaka Blue. Parehas nakasplit sa Ino. Alright. Ito naman, ato, wala to, sold na to kay Boss Reynato. Jackpot siya rito kasi binigay ko sa kanya. Imbis na normal fisher lang, Opa na yung binigay ko. Ito ay parehas may dugong red factor at pale fallow mga paps. Yan. Tapos, ito Opa Perso, naibigay din natin sa kanya. Ito, may itlog na to. Possible, uh, possible red factor, possible pale fallow. Parehas ay back to back Opaline, no? Na Project Red Factor Pale Fallow mga paps. May itlog na. Ito lalaki to, green Ewing, yung solid color na green nasa loob. Alright, dito naman, back to back split dan, possible red factor. Dito yellow bull opa, may kapatid na Opa Lutino tsaka Opa Lutino na red factor. Hindi, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like ka, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya, and of course, isubscribe mo na yan, and huwag mo kalimutan din na click mo yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos mga paps. So, ulitin ko, ang, lo- ang location natin ay Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, pwedeng pwede rin ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. No? So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.